Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay! Kumusta ka na? Nawa ay nasa mabuti ka pong kalagayan, anuman po ang inyong pinagkakabalahan ngayong araw. Ito po ang inyong kaagapay na si Abcd Ferrer Tabua. At nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon sa panibagong umaga na ang hatid ay bagong pag-asa. Kaagapay, minsan ba naisip mo na sana wala na lang akong kahinaan? Yung tipong iniisip mo, kung wala lang to, mas magaling ako, or mas confident ako, o kaya mas effective ako. We live in a world na parang sinasabi sa atin, huwag mong ipakitang mahina ka. Ipakita mo lang ang strengths mo. Pero si God, may ibang approach. Minsan, doon siya kumikilos sa mismong area na gusto mong itago. Ngayong araw nga, may isi-share po ako sa inyong katotohanan kabaliktaran ng iniisip ng karamihan. And that is finding strength in our weakness. Kapag nakita rin natin to mula sa perspective ni Apostle Paul, maaaring magbago ang ating pananaw. Hindi lamang sa ating mga pagsubok, kundi pati sa paraan ng pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Basahin natin ang 2 Corinthians 12 verse 7 to 10. So to keep me from becoming conceited because of the surpassing greatness of the revelations, a thorn was given me in the flesh, a messenger of Satan to harass me, to keep me from becoming conceited. 3 times I pleaded with the Lord about this, that it should leave me. But he said to me, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly of my weaknesses, so that the power of Christ may rest upon me. For the sake of Christ, then I am content with weaknesses, insults, hardships, persecutions, and calamities. For when I am weak, then I am strong. Para mas maintindihan natin ito, balikan natin ang kwento ni Apostle Paul at kung bakit niya nasabi ito. Kilala si Apostle Paul bilang isa sa pinaka-powerful na preachers ng gospel. Hindi siya perfect. Hindi rin siya exempted sa struggles. In fact, bago ang chapter na ito, he was talking about these incredible revelations from God.
As in, mga visions at spiritual experiences na hindi pangkaraniwan. Pero sabi niya, para hindi siya maging mayabang o umasa sa sarili, binigyan siya ng tinatawag niyang thorn in the flesh. Isang matinding pagsubok o sakit na hindi niya basta malampasan. Hindi natin eksaktong alam kung ano iyon. Maaari itong pisikal na karamdaman, isang paulit-ulit na problema, o isang taong patuloy na kumakalaban sa kanya. And just like us, si Apostle Paul din lumapit kay Lord. 3 beses siyang taimtim na nanalangin sa Diyos na alisin ito. Pero ang sagot ni Lord, hindi, okay Paul, tatanggalin natin yan. Hindi rin, wait ka lang, mawawala rin yan. Ang sagot niya, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Grabe no, imagine Apostle Paul na sobrang faithful, sobrang passionate for God. Hinihingi na alisin yung pain. Pero ang sagot ni Lord, hindi ko aalisin, pero bibigyan kita ng lakas para kayanin. And I think dito tayo madalas nadadapa. We think kapag may problema, ang best answer ni Lord ay laging removal or naaalisin niya yung sakit, aalisin niya yung struggle. Pero minsan, the best answer is hindi pagtanggal, kundi pagpapatatag. Bibigyan niya tayo ng strength to go through it, not just go around it. Kung iisipin mo, tayo din eh. Ilang beses ka nang nag-pray na, Lord, tanggalin mo na tong anxiety ko. Lord, alisin mo na tong financial problem namin. Lord, please ayusin mo na tong relationship. Pero minsan, hindi yun yung unang ginagawa niya. Instead, anak, hindi mawawala agad yan. Pero I will give you grace to endure. And through that, you will see my power. At doon mo makikita ang pagkilos niya. Yung weakness na kinaiinisan mo, yun pala magiging platform ni Lord para ipakita yung glory niya. So kaagapay, tanong ko sa'yo, ano yung thorn in the flesh mo ngayon? Is it a sickness, a heartbreak, a financial struggle, or an unanswered prayer? Kung iisipin natin, minsan, yung mga bagay na yan, hindi lang basta pain. Yan din ang dahilan kung bakit lumalapit tayo kay Lord araw-araw. Kung tutuusin, kung wala yan, baka feeling natin kaya natin ang lahat sa sarili natin and we'll forget our need for Him. You see, God is not just interested in removing your pain. He's interested in forming your character.
At minsan, He allows certain weaknesses to remain. Hindi para pahirapan ka, but para mas maging dependent ka sa Kanya. Sa totoo lang, yung grace ni Lord is not a plan B. Hindi siya consolation prize. His grace is the main gift. Kasi kahit hindi mawala yung problema, makikita mo pa rin na kaya mong ngumiti. Kaya mo magmahal. Kaya mo magpatawad. Hindi dahil sa galing mo, kundi dahil sa grace niya. Sa grace niya lang. So how do we live this out? Kaagapay, first, stop hiding your weaknesses from God. Alam naman niya lahat yan. Instead, offer them to Him and say, Lord, ito po ako. Flawed, broken, and weak. I need you. Use me. Second, look for God's grace in the middle of your struggles. Hindi mo man maramdaman agad, pero it's there. Sometimes in the form of your friends praying for you, family who supports you, or peace na hindi nabibigay ng mundo. Third, use your story to encourage others. Minsan, yung testimony mo, hindi yung nasolve lahat ng problema ko, kundi yung in the middle of my problem, God sustained me. Kaagapay, maybe today you feel weak. Maybe you feel like hindi ka qualified, hindi ka sapat, or hindi ka strong enough. But the good news is, you don't have to be. Because the God who said to Apostle Paul, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness," is the same God speaking to you today, kaagapay. At maybe, just maybe, yung kahinaan na gusto mo sanang mawala, yung mismo ang gagamitin ni Lord para ipakita sa mundo ang lakas niya. Kaya huwag mong ikahiya ang weakness mo. Huwag mo rin takbuhan. Instead, isurrender mo yan kay Lord at panoorin mo kung paano niya itong gagawing pinakamalakas mong patotoo. Kaagapay, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw. Magkarinigan po muli tayo bukas ng alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa programang Unang Salmo na hatid ng inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Absidy Ferrer Tabua. At laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan. Kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.